Eto, maganda ito matutunan ng mga nagsasasakyan, nagmomotor, at yung mga customer na hindi na nagpapagawa sa kasa o sa mga talyer na sila nagpapagawa. So, meron sa atin nag-send ng resibo ng isang shop. So, sabi niya, Doc, pakicheck nyo nga po itong uh, resibo na ito. Feeling ko, mahal po ito. So, pakibigyan nyo ako ng presyo ninyo para makumpara ko. So, sabi ko sa kanya, sir, ang presyo po ng isang serbisyo o pyesa ay nagdedepende po talaga kung saan kayo nagpapagawa. Yes, totoo po yan. So, meron kagaya ko dati na ako po'y nagagawa sa ilalim ng puno, sa gilid ng kalsada, sa garahe ng sariling bahay. So, yun po, asahan ninyo, maisasagad po ang labor sa pinakamababa. So, hindi po natin siya pwedeng i-compare sa ibang shop na kumpleto rekado sa lifter, ang gaganda ng equipment, yung waiting area ay naka-aircon, may libre pang kape, pati wifi. So, minsan may biskwit pang libre. So, hindi po natin pwede i-compare yan na may inuupahan silang pwesto, i-compare natin doon sa walang pwesto. Meron silang binabayaran na tax, i-compare natin doon sa walang binabayaran na tax. So, kasi minsan may mga nagme-message din sa sa akin, kay ganito po eh, ganito lang. So, sabi ko, sir, wala po yung pwesto. So, kagaya ko po yan dati na wala naman akong binabayaran sa pwesto ko at mga tauhan at mga losses at mga bills na kasing laki ngayon. Sabi ko, sir, kung magko-compare po tayo, shop to shop, wag po yung tao to shop kasi magkaiba po yun. Pati sa pyesa po, kadalasan po talaga ang mga shop, meron po yung uh, patong sa parts. Depende na lang kung sino shop kausap nyo, kung ilang percent ipapatong nila. Kasi po, nabibigyan din po yan minsan ng consideration. Hindi warranty, kundi consideration. Halimbawa po, yan ay nasira sa loob lamang ng tatlong araw or apat na araw. Tapos sila ay hindi bigyan ng warranty ng auto supply. Ang sasalo po nun ay yung shop. Kung maayos yung may-ari ng shop ha. Kasi minsan may mga napuntahan din ako na shop. Talagang ayaw maglabas kahit piso nung shop. So, ang gagawin nila, pabibiling ka nila ulit. So, talagang wala man lang discount, ganun pa rin ang labor, ganun pa rin ang presyo ng parts nila. So, may ganun po talaga, hindi yun maiwasan. Pero, paminsan, sinasambot yun talaga ng shop, kumbaga may insurance ba yung pyesa. Lalo pag medyo mamahalin yung parts. So, syempre, pag nilagay yun sa resibo nila, magtatax pa din yun sila. So, hindi kagaya pag yung walang pwesto, tatakbo lang yun, o boss, dito. Paminsan pa nga, pag yung ano eh, hindi naman lahat ng walang pwesto ganun kasi galing din naman ako sa ganun. So, ako, Pag talagang back job, minsan, talagang back job. Talo talaga talaga tayo sa gasolina, sa toll gate, pupuntahan mo talaga yon. So yung iba, pag gano'n na back joban mo, pag kinokontak mo, wala na. So alam ko, nakaka-relate yung iba dyan. Pag back job, kontakin mo, wala na po. Busy pa po, may gawa pa po, hanggang bukas, isang araw, isang linggo, wala na. So lumipas na ang panahon, nainis ka na lang, hindi na ako sa'yo magpapagawa. Tapos ibang biktima na naman sa susunod. So mahaba, mahaba ang usaping presyo mga kaibigan, depende sa supplier ng parts. Minsan sasabihin nito, mura na yan boss. Tapos pagtanong mo sa kabila, may mas mura pa. Diba? So may mga ganon, depende po yan. Minsan mahal ang parts dahil sa pinagkukuhanan. Hindi naman sa importer kumukuha eh. Doon lang din sa mga reseller lang din yun. Basta minsan kasi hindi pa namin nahahanap yung holy grail. Sabihin yung pinaka-supplier na mura. Hindi pa namin yung nakikilala. So kaya nakukuha na namin, eh ito pang medyo mahal pa. So syempre, pag nakuha na namin yun doon, patong kami konti. So pagtingin ninyo, ay mataas dyan. Pero minsan makakatsyempo kayo ng shop, doon sila sa holy grail na talaga, yung pinaka, pinang, pinaka-source na talaga ng pyesa, mababa talaga yung kuha nun. So pagkita nyo, wow, ang baba ng pyesa nito, okay dito. So yun. So ang tip ko na lang sa inyo sa usaping ganyan, ay kung hindi kayo komportable sa shop, feeling ninyo kayo ay iniisahan or nilalamangan, tapos ang presyo ay hindi kayo komportable, canvas muna po tayo sa iba-ibang shop. Okay? So may iba naman, sobrang baba ng promise sa'yo, tapos pag nandun na, kinalas na, doon ka nabibirahin. So may ganun po talaga, hindi, biktima rin po ako niyan. May mga ganun talagang mga ano, papakagating ka sa una, mura, tapos biglang. Kaya mahalaga yung mga review ng mga tao. Kahit ako sa Lazada at Shopee, ganun din. Binabasa ko muna yung review. Ano bang karanasan ng mga tao rito? May good and bad. Laging may bad, one percent, two percent. Pero mas lamang yung good. Kaya doon ako pumupunta, doon ako bumibili. Pero pag mas lamang yung bad experience kaysa doon sa good experience, aba, wag. Pasta muna tayo, baka talagang bad yan. Pero yung may paisa-isang bad experience doon sa produkto or doon sa shop, okay lang, ganun talaga eh. Wala namang perfecto eh. Pero yung paglamang ang bad experience, patay tayo dyan. Pass na muna. Napakasakit. Pero may ganyan po talaga. So, ingat lang po tayo at sana mayroon kayo natutunan. Sharing is caring. Bye-bye!